Wala pala siyang electric pan kanina kaya nahapo. Hmm. Three months na po ang tiyan ni Kidang. Ayan, malapit na po yan mga anak guys. Ayan, sa awa ng Diyos, baka kaluyan tayo, bibigyan tayo ng ano lang. Tama lang, mga dose na bata, okay na yan. Nagligid kasi fourteen yung bata niya. Hmm. Ang hirap. Sana maging okay lahat, kaluyan. Sana maging okay kasi palagi siyang hinahapo. Kaya hindi pwedeng wala siyang electric pan. Dalawang electric pan ito nila guys. May malaki pa, hindi ko pa pinandar kasi ang mahal lang, ang taas ngayon ng bill ka kuryente ko. Dating one five, ngayon naging two two, seven hundred din ang tinaas. Kinaawa naman ako hindi sa electric pan ano. Kita nyo naman guys, oh, uh, hinahapo siya. Yan po ang ating pinakananay uh, alaga. Kumbaga pinakamatanda. Ito po si M J Mix po. Ito po si M J Mix. Ito po yung anak niya lang po yan. Ayan po yung nakapakabait po yan. Malapit na po tayo magwalay. Update ko lang po sa inyo. Malapit na po tayo magwalay ng mga biik natin. Mga next week siguro magwawalay na tayo. Para makapakasta naman si M J Mix. Saktuhan ito pag nagwalay tayo, eh, mga anak na naman si Kidang. Ayan po, mag, uh, mga anak na rin po yan. Magwalay po tayo. Kaya ang ating po mga pigi, din, doon po natin ilagay sa kanilang nanay, doon sa luma kong tangkal. Kasi wala nang space dito sa akin. Ayusin ko pa yung luma kong tangkal doon sa kabila. Kaya doon po natin ilagay ang ating mga pigi. Kasi po ito, dito ko po ilagay yung nanay nila. Oh. Kasi hindi mo na kaagad natin siya lang ilayo sa nanay kasi ma-stress. Kaya dyan lang muna siya ang nanay natin ang ilipat dito. Kaya inayos ko na itong isang tangkal. Ito po palang ginawa natin ng isa. Itong isa oh. Ayan, may na ano pa ang tuwalya ko. Andito po palang tuwalya ko. Ito pong isa oh. Maliit ito, bago po ito aking ano oh. Eh, ito po, dito po natin nilalagay ang ating gawing gawing nanay. Pero siguro pinaka-option ko talaga yung pagkawalay ko nito, mga one month sila, ililipat ko to doon sa kabila. Kasi wala akong space dito. Kaya doon, doon sa kabila tong mga pigi-pigi ko. Doon ko to ilagay.
Tapos yung dalawa, dalawang baye siguro, dito ko lang muna ilagay sa bago kong tangkal na nilagay. Tapos yung nanay dyan. Dito yung nanay. Habang wala pa silang one month, dito muna sila. Kasi mas maganda kasi yung nandito sila sa tangkal ng nanay. Yun, dito sila pinanganak para yung kahit iwalay mo sila, hindi sila mag-iingay. Kasi na ano na sila mo, may ano pa kananay nila. Yan lang po guys, update ko lang po kayo sa aking mga munting alaga. Ayan po ang ating pinakamatandang alaga, si Kidang. Malapit na po yung mga anak, kaya palagi siyang hinahapo. Kita mo, ang lakas ng hinga niya guys. Oh. Bye-bye! Kung baguhan ka lang po sa aking YouTube channel, please like and share. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. I love you all. Bye-bye. God bless you all guys.